Parang, eh, parang Conrad, ah, yung, da- yung ah, nangyari sa Senado kahapon, pa, ano yun, mabigat yun.
Ano ba yun? Ano ba?
Yung nag, nagkaroon ng ano,
Hindi ko masyado.
Ah, oo,
tension eh, tension.
Kiskisan?
Ki- hindi lang kiskisan.
kiskisan.
Hindi lang.
Pa, paka, pa, paanoan yun?
Ano ba nangyari? Ano nangyari?
Bugbugan yun.
Hindi, mukhang si Senator, ah, ano ba ang committee ni Senator Raffy?
Kasi si Senator Villar is the sponsor of the budget
Oo, okey.
Off.
of, of D N R.
Okay.
Hindi, ah.
So nagkaroon ng kiskisan doon.
Bakit nga?
Yung tungkol, ah, ang basic na nangyari doon, aside from all the other issues na bringing out ni Senator Tulfo, nagkaroon ng ma- ten- tension doon sa Masungi.
Mhm.
Okay.
Oh.
Uh, ano sabi niya?
Ang sinasabi ni Senator Tulfo, tingnan natin na mabuti ito because this is a reserve.
Mm.
At saka yan, it has been declared as such, na, no less by the government itself.
Eh bakit kinakampihan ng D N R?
Parang nagkaroon yata ng forum or something tapos hindi imbitado ang mga taga-Masungi, yung representative there.
Ang nangyari, nag
Sino ang imbitado?
Hindi, may mga quarry operators ang
quarry operators.
Ay yung mga naninira.
nandito. Oo, naninira dun
Oh, yung mga naninira, yan.
Ang kailangan mapakinggan ng D N R.
sa lugar.
Ah, ayan.
So, parang medyo off yata, oo.
Hindi yung mga yung mga organisasyon who are trying to conserve.
Oo. Organisasyon na nagpre-preserve, nagpre-preserve. Oo, oo.
Oh.
Ganun ang nangyari doon. So sabi ni sabi ni Senator uh, Tulfo, eh bakit naman ganon?
Oh.
Mm.
Eh itong mga ito nagmamasa, nagmamalasakit, inaayos itong anong to para ma-preserve, et cetera at lahat. Hindi, hindi sila inimbita sa consultations na sinasabi yung pag-aayos na transformation daw itong program, program na ito.
Hmm, consult.
Wala naman silang in- inimbita ng mga ganitong mga conservationists at lahat.
Okay.
Sabi ni <laughs> Senator Villar, eh, my dear Senator, meron pa siyang ganun eh.
My dear Senator, ah.
My dear Senator, oo. Ah, pag nag-iimbita ang government, hindi mo naman maiwasan kung sino-sino mga imbitasyon.
Magpapa at saka yung magpapa-picture kasama mo, oo.
I see.
Papapicture at lahat. Eh sabi, in-insist ni Senator Tulfo, eh bakit itong mga ito? Bakit hindi sila naimbitahan? Ayan.
Hindi, I mean, ah, we can even identify them, yung Quarry Rock Incorporated
Ah.
Oh.
tsaka Rapid City Corporation, oo.
Rapid City, oh, yan. Hmm.
Ah, yun yun yung sabi niya, "Ito ay cancel dati ang mga permit nito, ay ba't nandun sa consultation ano?"
Oh, talaga naman. <laughs>
Tapos may mga picture sila kasama pa ng Secretary Loyzaga, 'di ba?
Hmm. Oh.
Yun ang sabi ni Tulfo.
Ni Tulfo, yes.
Oo, eh
Ano sagot ni Villar?
My dear Senator.
My dear Senator.
Ayun na.
My dear Senator,
Pag nag-imbita, lahat sila naiimbitahan naman.
Imbita ini at inimbitahan din daw ang Masungi, sila ang hindi sumipot.
Yan ang sabi ni Senator Tulfo.
Yun ang, ah,
Sabi, ito, sabi ni Senator Tulfo, that's a lie. Ganun. Yun, ga, ga,
uh,
Oh, that's a lie na, gano'n na, patay na.
gan, nagganunan. And then, sa Masungi, came out with a statement na talagang hindi sila naimbita.
naimbita. So tama si Tulfo.
Tama si Tulfo.
Eh, ba't naman pinagtatanggol ni Senator Villar si ang uh, D N R? Kasi siya ang budget uh,
Siya ang ano kasi, siya ang uh, committee, uh, siya ang ano, siya ang uh, in charge ng uh, budget.
presenter. Uh, ah, kahit mali, pagtatanggol mo.
Plenary, para sa plenary.
Pag ba ikaw ang committee, kahit mali, pagtatanggol mo.
Sponsor. Now, you have to admit kung mayroong mali.
Uh, you have to admit.
You have to admit. Oo.
And you have to say, sisitahin natin yan.
Kasi, uh, oo.
Hindi pwedeng, hindi, baka naman marami siya kailangan sa D E N R.
Ganon. Hindi pwedeng ganon.
Ha?
Ha?
Ah, well, I mean, this person, the, the senator, the good senator, the dear good senator, ang kanyang pamilya is into business.
Mm. Senator. Good senator.
Big, huge businesses.
Good.
Ang real estate, pare, kailangan ng D E N R niyan. Sa akin lang, ha?
Titling.
Hindi ko alam.
Oo, oh, oh.
Baka naman maganda ang kanila real estate.
Mm.
Titling, lupa, paggamit ng lupa,
Ano pa?
Mining. O may mining ang Villar.
mining, ano. Tubig. Eh, may tubig sila.
Tubig.
Tubig. Eh, eh, look, marami sa mga communities niyan, ano, eh, kailangan, di ba, package deal na yan, may tubig na rin.
Prime. Mm.
Hindi. Eh,
Eh, National Water Resources Board is under the D N R, D
Mm.
ganun ba?
Oh, yes.
N R, N W R B.
And
So, hindi naman siguro ganun.
Water rights.
Hindi naman siguro.
hindi naman, no, it does not have anything to do with
Halimbawa,
Nothing to do.
that. Mm.
oh, eh, wala, ano?
Wala.
Wala naman siguro.
They are uh, very good citizens.
Yan, tama. Uh, talaga.
Corporate citizens.
Ay, totoo po. Kaya yun nga, Villar City.
Mm.
Tignan mo. Nakapunta ka na ba sa Villar City?
Hmm.
Malaki ba yun?
Lalaki yan.
Laki! Mahigit two thousand.
Saan, saan ba yan?
Diyan sa likod nung ano, pag uh, nag, uh, yung C five extension, papunta, dire-diretso, papuntang Las
Ah, uh, yung, da, uh, yung Daang Hari. Yung Daang Hari.
Ah, yung dot M C X?
Piñas.
Yung,
Oo.
Ah, Daang Hari. Oh, yan. Yung, eh,
Oo,
yan yung, yung M C
oh, M
yun, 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 yeah, yeah.
X, yung M C X.
C X, pakaliwa nun.
Mm. Ah, yung dire-diretso doon, papuntang Bacoor.
Yan, dire-diretso. Papunta Cavite. Oh.
Papuntang Bacoor. Oh. Ah, okay.
Villar City. Ah, uh, ano yan eh?
On both sides of the both, both side both sides of the road.
Gaganda ng mga highway dyan, anong daan? Uh,
Kalsada.
Both sides of the
nung ginawa yung mga kalye dyan, nakalagay D P W H project.
D P W H ang gumawa.
Nung natapos na, wala na D P W H, Villar project na yun, bro.
Hindi, connecti
Tapos, sarado, sarado yung mga gate.
Bawal na pumasok. Sarado na gate.
connectivity yun.
Ah, connectivity.
From
Aga, hindi, ba't sinasara yung gate?
ah, sinasara yung gate?
Exclusive eh. Villar City.
Ah, okay.
Uh, galing.
Daanan ko nga yan one of these days.
Ay, nako, magkakaroon daw, high-end daw yan.
No.
Yun ang balita ko, gagawing high-end at magagandang subdivision at Central Business District at saka golf course.
Oh. District. Ah, may golf course.
Leisure, business, uh, residential.
Business.
Yeah.
Ba, laki na, ano? All in one.
two thousand square. Alam niyo po ang uh, Ayala Makati, developed by the Ayala, mga nine hundred, ano lang yan, hectares.
Mm. Hectares.
Mm-hmm.
Ito, two thousand.
Mahigit two thousand hectares itong Villar City na.
Oh, di ang laki ng,
Parang double, uh, almost triple.
Mm-hmm.
di ang laki talaga ng ano dyan.
Ng ano.
Ng uh, kailangan mo.
Akala ko kung ano malaking ano.
Hindi, kailangan mo ng ano, para ma-develop, uh, funds and everything.
<laughs> Ano kaya? Sobra ka. Sobra ka naman. Eh, certified na raw ng presidente na yung budget kailangan madaliin na. Ayaw daw niya, mamomroblema tayo lalo.
Uh, particular, papaabutin pa natin yan, cri- nagiging critical na raw.
Kung papaabutin pa natin sa sa
Oh, sabi naman ng ah, Senate, eh tapos na raw sila sa kanilang ah, deliberations.
Mhm.
hmm.
Yan. So, saan na ito pupunta, parang Jonathan? Doon na sa, ah, ano to? Sa, magbabicam na yan agad.
Papunta na sa BICAM. Yes, magba-BICAM.
Ah, tapos na yung plenary ng, ng ah, Senate. Eh, no?
Oo.
Ah. Gusto raw po pirmahan ng presidente before the year ends para sigurado na yung budget natin next year ay yung kanilang ah, hinanda, prepared by the administration.
Mhm.
Hindi yung ah, ano, re <laughs> rehashed.
Mm-hmm. Rehashed. Ah, reenacted budget.
Reenacted budget.
Ayan. Pero pag reenacted budget, bahala ang presidente to distribute it.
Oo. Mm.
Gusto nyo ba yun? Siyempre, ayaw nyo yun. At saka, nasaan na yung inyong mga flood control?
Mhm.
Flood control project. Asan na yung mga ayuda na nine hundred billion?
Mm.
Pag hindi, nine hundred billion? Laki naman nun.
Malapit na sa trillion yan.
Lapit lang.
Mm.
Konti na lang.
Konti na lang.
Malapit ng tapikin, ano? Matatapik na. Kumbaga sa follow-up,
Mm.